Inilunsad kamakailan ang isang aktibidad sa Guimaras na nakatuon sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga bagong silang na sanggol hanggang sa kanilang paglaki. Si Kenneth Paciente sa report. Rise and Shine, Kenneth.
4 na buwan ng buntis si Mary Joy sa pangalawa niyang anak. Pero dahil sa hirap ng buhay, aminado siyang hamon para sa kanya ang gastos para sa kanyang pangangailangan sa pagdadalang tao.
Kasi may panganay ako, sir, nag-aaral. Ngayong pasukan na naman, di ba, na darating. Siyempre, mag-enroll naman siya. Kailangan ng mga uniform, mga gamit, mga ganun sa school. Tapos sa loob ng bahay, sir, mga pagkain namin, mga bigas.
Para matulungan ang mga kagaya ni Mary Joy, isa siya sa mga naging benepisyaryo ng Guimaras Children's First 1000 Days Project na pinangunahang ilunsad ni First Lady Louise Araneta Marcos sa Guimaras. Isa itong proyekto na tututok sa mga buntis mula sa kanilang conception hanggang sa pagsilang ng kanilang sanggol at hanggang sa pagtuntong nila sa mahigit 2 taong gulang.
What is the food that should be taken by the mother, the mandatory vaccination if needed, the food supplements like vitamins and other minerals during the 9 months of pregnancy. And after birth, as I already said, breastfeeding, and then transition to semi-solid or solid food.
Titiyakin sa ilalim ng programa na lalaking malusog ang mga ito at maiwasan ang stunting o pagkabansot, gayon din ang pagiging underdeveloped ng utak ng mga bata. Tugon din ito ng pamahalaan katuwang ang mga NGO para tuldukan ang malnutrisyon sa bansa.
Not every pregnant woman and child during first 1,000 days will be made beneficiary of the nutrition program. Only those who are not nutritionally at risk or those who are not capable of taking care of themselves, especially during the first 1,000 days of life because of poverty.
Laking pasalamat naman ni Mary Joy dahil malaking bagay anya ito sa kanila.
Kasi nakabawas kami gastos, lalo na sa mga vitamins namin, sa pangailangan namin. Tapos bigyan kami ng stove, mga ganun, sir. Para hindi maging effect sa babies hanggang sa paglaki, maging malnourished.
Sinabi naman ni DILG Secretary Benhur Abalos na target na palawigin pa ang proyekto sa buong bansa.
Meron kami memorandum circular sa lahat ng LGUs na pagdating sa ganitong klaseng, kasi bawat lugar ay meron mga NGOs, ay i-entertain sila, of course, i-welcome sila.
Nasa 34 na nagdadalang tao mula Guimaras ang napabilang sa proyekto at target na matulungan nito ang nasa 500,000 na pregnant women sa bansa. Kamakailan ang aprobahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapalawig pa ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps kung saan mapapabilang na ang mga nagdadalang tao gayon din ang lactating women para matiyak ang kalusugan ng mga bata sa kanilang unang 1,000 araw. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.